Hi guys, nami diri sa Pikas Payag. And this time akong gida ang mga kids. Langgoy ug si Langging.
Sa pagkaan, sa likod man ka?
Magkuan mi diri, magpakaon mis mga mga alaga. Sa
Ibang ito.
mm, mm, kita.
Gusto man dyan. Uy! Hey!
Mm, kikas na.
Ngadto ko taas pa.
Wala ko yawi nak.
Uy.
Ako na yawi. Diri lang sa gawas.
Wa ka kada sayaw eh.
Wala ko na yawi. Diri mo diri.
Counter guys. Hoy, ayaw paghuwat sa oy!
Diri mo diri. Diri mo.
Uy, paghuwat sa. Sige na, dito lang di ako kita anak. Ano man kaon na ngayon ka?
Natay bagong mga manok nga gidala karon mga ka-vlogs. Kana. Nga kuan pa ni sila ni nato i-isolate. Nga nagda po ko og feeds para sa to ang mga manok diri ah. Hapot ang cellphone. And siyempre ang pagkaon ni Zargob. Nga Zargob eh. Hey Zargob. Hi. <laughs> Haman tong sardinas nak.
Na, ning kaon na si kuya.
Oh, taga eh.
Eh, musuko siya. Ako pa kung vlog na siya pa ko ginaldita.
Mm. Oh, dili mo magbinalita basta magkuan ha.
Na.
Sige na oh. Share lang, share lang. So nadatag sardinas mga ka-vlogs kay may atong ipakaon sa kang Sargob. So stay with me. Short ra na to ang video mga ka-vlogs kay out of storage na ta. Wala na tay enough nga storage, wala pa ta ka edit sa mga recent footage na to. So natag Youngstown para sa kang Sargob. Nga nagdungag ko ta og bag-ong kuan, bag-ong pagkaon. Ano? Patangan patangan sabaw para lami ang kaon ni Sargob. Ah, tay Youngstown.
Di ko lagi na sa ko Mark.
Ya, magbilin ta og gamay para sa mga mga kittens, <laughs> mga pusa nato to sa uh, tuwa sa payag. Kana. So fresh ni ang pagkaon ni Sargob mga ka-vlogs. So rag kuan sardinas. Hmm. Hmm, ano?
Mark.
Hmm.
Di ko lagi na sa sargop pa.
Hmm. Ami ka <laughs> may may mga ka-vlogs oh. Ano yung pagkaon ni Sargob.
Hmm. Manta. Wa na. Iba na ang pagkaon sargo mga ka-vlogs. Hmm. Atong butangan og tubig para naay naay sarsa. Mm.
Hindi kuya.
Pero lami ang pagkaon ni sargo po. Ang og mix. Sorry go ba ko gibanan ng pagkaon gob.
Init ba? Pagkuha ganyan no.
Hmm. Kuha lang. Puli-puli lang mo kuha. Daghan man na.
Gusto nga sa ba? May kuha ko sa binti. Ako yung bilan. Sige.
Hmm. Go. Kaon. Wala na si Langging o si Langgoy mga ka-vlogs. <laughs> So nakalimot tagdala sa Yawi. So dili ta makasud sa payag nato. So sa mga wala pa ka update, kasabay sa update namo no. So mo ni siya ang ato ang breeding pen. Ato pa nang ayuhon iyahang atop na ito atay mga lipat nga kahoy mo ti atong buhaton. So sa pagkakaron ang wala pa'y sulod nga tangkal is kini niya ug kato. Dares ana na, na sila mga sulod nya naka puti na sad taog kanang suga dara. Kuning alihan kay mag-uwan lagi mabasa ang tong bulb. Ah. Mga bata. Kini na na siya sulod kana kana tanan kana wala pa na siya. Kay natay mga dalang mga manok ato na to ni siya isod sa usa ka tangkal. So mo to'y among update mga ka-vlogs. Ha, diri asa mong payag. Inday nak nak video. So thank you for watching mga ka-vlogs. So mag-update mi uh, basin mga next day pohon. Maghimo na po tag video na manorita diri. <laughs> So muna ko mga kids, sa si Langgoy is eight years old, si Langging is turning seven next month pohon. Peace. Peace out. So usa ba ni mga uli mga ka-vlogs, uh, nagdaob sa midria sa among payag. Paaso sa ami para mawa ang mga lamok kay uh, mga next week plano na mo nga mo overnight midria para na ami na ami kana na ang na pumibanding diri aba nga sa mong mong payag. So das lang ay. <laughs> Tapos kuya. So mo amo ang kuan diri amo ang activity karon human naman kog panglawog tanan. Ah, langging kwing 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 kwing. <laughs> So that's it mga ka-vlogs. It's bye for now. So see you on my next video. Peace out.